Hi guys, for today's video, papakita ko sa inyo kung paano natin tutulungan yung ating pasyente once na sila ay nahihirapan dumumi at kung ano yung mga ginagamit natin nang hindi sila nahihirapan at nang hindi sila nasasaktan. Make sure po na nakagwantes tayo, then gumamit po tayo ng KY jelly para po makatulong at hindi po sila masasaktan. Every time po na gagawin natin yan sa ating pasyente, once na ganyan po yung magiging sitwasyon nyo, make sure po na dahan-dahan lang po ang inyong gagawin para hindi po natin sila nasasaktan. Habang ginagawa natin yan, kausapin din natin pasyente na dapat po ay lagi rin natin sila tatanungin kung may masakit ba or nasasaktan ba sila para relax din po natin nagagawa at relax din po yung ating pasyente. At after po natin mailabas yung kanilang poops, make sure na lagi po natin pupunasan ng baby wipes para po bago natin hugasan ay hindi po makalat at malinis po. So, Betadine po pala yung gamit namin panghugas sa kanya. So, make sure po habang hinuhugasan po natin siya, ay hugasan po natin mabuti. At para iwas infection at iwas UTI. Kadalasan kasi talaga sa mga nagkakaedad, eh, ayan na talaga yung sakit nila, UTI. Tsaka yung kulang ka talaga sa tubig. Eh, syempre yung mga matatanda, di ba, mahirap silang painom ng tubig. Based on my experience, so ganyan talaga yung pasyente ko. Hirap siya uminom ng tubig. So, kaya ayun, ang tendency noon, eh, hirap talaga siyang dumumi. Every time na dudumi siya, eh, parating ganyan na lang yung ginagawa ko. And syempre, bilang caregiver, dapat matatag din yung loob mo at mahaba din yung baon mong pasensya. At hindi mo maiiwasan, syempre, may mga amoy yan at mga maututan ka pa dyan. Syempre, yung amoy ng poops niya. So, dapat talaga mahaba talaga yung pasensya mo dyan. At syempre, sa tagal ko na itong ginagawa, ay sanay na sanay na ako. Ikaw ba naman umabot ng 5 years na parating ganyan ginagawa, di ba? So, ikaw ba naman eh, hindi pa masasanay? At hindi lang yung guys ha, sobrang in demand po ng caregiver dito sa Pilipinas. At higit sa lahat po ay napakalaki rin po ng sweldo natin. Depende lang po yun sa employer at depende rin po yun sa case ng pasyente natin. Ako talaga ay talaga masaya talaga ako sa trabaho ko. Kaya ako nai-enjoy itong ginagawa ko sa araw-araw. Hindi ako nabobored sa work ko kahit lagi ako nakaupo. Napaka-petiks talaga tong work ko at higit sa lahat, sobrang bait ng pasyente ko. So yun lang guys, thank you for watching. Please like and share, follow for more. God bless.